Hindi na nga tabang. Tura oh! La! Uy, tura!
Uy, isip.
Hala, Diyos ko! Namurag si...
Inok.
Si Enok ba na?
Inok, na si Inok bay. La, Inok, suot na yung Inok oh.
Enok, Jod!
Inok, ikaw na Inok.
Siya, siya!
Inok pa Inok. Asa mo kuan Inok? Body mo. Bakit nagputol katawan mo?
Ano nagputol, maka Enok?
Takas mi ni duha ni Michi, kami kikuha.
Kay kuha na sila nga duha ni Michi.
Kinuha kayo ni Michi.
Oh.
Ano nangyari yan, bro?
Ano man na?
Madugo, madugo. Ano nabuhi man kanok? Ano nabuhi man ka?
Bago ko namatay.
Yo, what's up mga kaibigan? Isang magandang magandang gabi sa inyo mga kaibigan.
Mga tol, uh, magandang gabi po, mapalad na yan, uh, nakita natin mga tol, kung saan natin nakita si Enok mga tol.
Yun, sa gabi na to mga kaibigan ay patuloy namin hanapin si Enok. No, yun. At syempre yun, hindi tayo maka ganyan talaga mga kaibigan kasi ito ah, ah,
At pinapangako namin kay Raiko mga tol na hindi pa birthday niya mga tol. Handa kami magbuhos buhay para makuha na si Enok.
ewan ko ba kung nakikita dyan sa camera mga kaibigan, no, yung sugat sa dila natin yun.
So mga tol, no, uh, abangan nyo na po yung video natin. Uh, lalong-lalo na sa mga kasamahan ko team katakot mga tol. Uh, mga tol, uh, shoutout na rin sa mga solid supporter ko dyan, taga-subaybay na nag-subscribe ko.
Sobrang sakit mga kaibigan, no, kaya nung kagabi hindi ko masyado mabuka yung bibig ko, tapos yung ano, yung tawag na, yung dila ko talaga pag magalaw sa sobrang sakit mga kaibigan.
Uh, uh, love shoutout, lalong-lalo na sa mga member dyan butin ko kang D C M District, uh, siyempre kay Nick Raiko, uh, Janet Aragon. Uh, shoutout sa inyo mga idol.
Yan.
Thank you po sa uh, pag-join buton sa akin dyan uh, sa YouTube.
Kaya ngayong gabi mga kaibigan, no, samahan nyo kami. Anim kami ngayon mga kaibigan, no.
Siyempre, uh, shoutout rin kang Mary Christine Berchol, uh, idol, uh, maraming maraming salamat po idol.
Julix T V, Chipogs T V, Don Carlo Adventure, Night T V,
Siyempre kang
Yan ang tawa ko.
Donski T V, ayun.
Yanay na, boss.
Kita mo ngayon dila mo lag.
Uh, love shoutout sa iyo, boss, uh, Pamilya Ching.
Yan o, nakagat o.
Uh, siyempre,
Yan, mga kaibigan, no.
Yan, si Mystery. Kasama ko. Kasama namin.
yung mga ano natin dyan, uh,
Sobrang sakit talaga, no. At yun, supportahan sila mga kaibigan, no? At isang mega mega love shoutout sa lahat ng solid supporters natin dyan, sa viewers, lalo na sa mga bashers natin, no?
uh,
Mega love shoutout din kay Ate Nora Amponin, Kuya Jonadab Gutlay, Ate
yung ano natin mga tol. Uh, siyempre mga idol, uh, ito yung mga kasama ko mga idol, ayan, uh, handa rin na kasama ko para ma ano natin maluwas kita makuha natin si T V.
Ni, isa to? Nidmi, Ate Janet Aragon, ayun. Mega love shoutout po sa iyo ate, no? Uh, Ate Ria, ayun, mega love shoutout sa inyong lahat dyan, ayun.
So yun mga idol, uh, malas na kagabi mga idol, hindi namin madali hindi namin uh, makita kung saan pumasok.
Yung iba, no, abang na lang kayo sa live natin at doon tayo mag-shoutout, no? Pasensya na po kayo kasi hindi namin kayo maisa-isa, no? At lalo na ngayon masakit-sakit yun.
Para sa akin lang mga idol, yung lang mga idol.
Dito ko, dito, at saka yung ano, tapos yung, yung ano ko pala mga kaibigan, no?
Yun mga idol, no, uh, walang sawang
Ayan, no? Ewan ko kung nakikita, ayan, yan yung kinagat sa atin mga kaibigan, no?
yan, uh,
Yan, ah, syempre, tara. Kasi hindi na yung ano natin, ayan. Supportahan nyo, G-Pogs T V mga kaibigan, ayan.
Ito T V.
Tara.
Ano siya? Ma mailap ba? Hindi siya mailap bro.
Yan.
Parang matamlay siya bro.
Yan ang Night Ghost T V.
Wala siyang masyadong lakas na, na ano siya ng pinuno bro.
Tignan nyo yung ano niya. Yan. Baka naman.
Kita mo talaga. Kita ko talaga bro.
<laughs>
Sinundan ko nga agad eh. Pero hindi ko nakita kung saan pumasok.
Baka naman is kape.
Kaya sana, sana kung ano man, uh, yung papalarin man tayo.
Hanapin ko ngayon.
Sana makita natin bro.
Sana makita natin
Hmm, sige.
Mm.
uh, para makasama sila ni, ano ba,
Yan.
Ni Raiko.
ni Raiko ba sa birthday niya.
Mm. Mm.
Di ba malapit
Oh, tama, tama.
Sa nineteen malapit na.
na?
Lapit na.
Anong pizza na?
Yan.
Ano, ano ba, ano bang pizza ngayon?
Na ano ko bring, uh, ginugusla.
Tursi.
Petsa ngayon ay
Tin.
fourteen, fourteen.
ayan, fourteen.
Ha? fourteen.
fourteen. Kita sa
fourteen mga
Sarado kasi ang
relo natin.
Yun mga idol, uh,
Yan. Yan, supportahan nyo rin mga kaibigan Dansky T V. Ayan.
Yun, Dansky T V po. Please subscribe mga idol.
hindi kami makipag, ano, makipagbakbakan sa kanila mga idol.
You know, kasi natakot kami ngayon.
Bro, wala nang pogo bro.
So, sa buhay na to, wala na to, aatras atras.
Wala na, purdo na, purdo.
Purdo na yung chick bro.
Babalik-balikan namin, aatras lang
Oh, wala.
Ayan.
Aray, ba?
kami, pero babalik kami.
Diyan. Pogi oh. Dansky T V oh.
Kami ng natatakot eh.
Dansky T V.
Yan. Ano?
Ang ganda ng mga damit niyo bro.
Ah, siyempre, yung night
Saan yung ano yan? Yung
Ah, siyempre yung, yung sa akin mga boss ay nandun lang sa bahay na,
Oh,
yung
sinipti ko.
ako din.
antenna ba?
Susuotin ko lang yan pag ah,
Sa akin bro, ano, pahiga ko bro. Ito na, may namuskitan ko, baka man
nasasayangan kasi ako bro pag susuotin ko dito ba, baka gisiin ng mga wakwak.
<laughs> Oh. <laughs> Yun talaga.
pupunitin.
Buti pa si G- G-Pogs. Tingnan mo, ayan oh. Ayan oh. Yan.
No?
Oh.
Oh, relax pa kayo.
<laughs>
Parang nasa dagat lang, no? Right, right.
Chill, chill.
Parang nasa dagat na, no?
Ah.
Lake nga, no?
Tara, tara, tara.
Na, napuldo na akong buwan.
Ayun. Bro, ang asin ready na da, bro.
Oh, shit, ready na natin dito.
Ah, siyempre di na.
Oh, ready na.
Kung kag- kagabi siguro, bro, kung kung di ko lang nakagat yung dila ko, bro.
Nakulilong bahaw bro. Sino ba yung loko na yun bro?
Tuloy pa sana tayo, no? Tingnan mo, bro. Tingnan mo, bro.
Papansin yun, bro.
Sus, ang laki pala ng kagat ng dila mo.
Sinasabi niya, takulilong. Kaya alam niya, takulilong niya.
Kakayoy?
Muntik na maputol.
Sinasabi niya, bahaw, bahaw. Lagyan pa niyang ginamos, bro. Makakain siya ng bahaw, bro.
Ah,
Lagyan pa niyang ginamos para makakain siya ng bahaw.
sino si?
<laughs> Tama, tama.
Ano sinasabi na, takulilong, takulilong daw.
Jakolilong daw.
Kulilong.
Hanap ng bahaw.
Jakolilong.
Baka nagjajako lang yun.
Adik siguro yun, bro. <laughs> Okay.
Buwan pala ngayon bro.
Hmm?
Buwan.
Ay, oh, laki ng buwan. Turo, oh.
Kaso di na buo. Parang half moon ba? Kinain yung kalahati.
Parang half moon, pero tignan mo, oh.
Half moon talaga yan.
Dito, oh. Bilog, oh.
Parang kinain yung kalahati mga
Bilog dito sa camera, love, no?
sa kamera. Pero dito sa
Mm.
parang kinain ng itim yung kalahati.
Sakit magsige, ano, eh. Sige.
Takulilong, bro.
Sige, ano ba? Sige, salita.
Takulilong, sinasabi niya, takulilong. Basir yun, bro.
Oh.
Pero bakit niya pinapanood, bro? No?
Ah, pasalamat pa rin tayo, bro. <coughs> Loko yung ganyan, no?
Sinasabi niya, bahaw, bahaw.
<laughs>
Nanghihingi.
Hingi pa siya ng bagoong para makain niya.
Nanghihingi ng bahaw, bro.
Mm.
Nanghihingi ng bahaw.
Nanghingi ng bahaw. Naka dito ginamos.
Kumain ka ng bahaw para ano daw. Sarap ng bahaw.
Sige, tulo ako laway ba? Kasakit.
Hindi dito.
Shit,
Malaking uh,
Ay, sorry, sorry. Ah.
paano nangyari yun na uh, namin kay Enok mga idol.
Eh.
Yun nga yung dapat natin makahanap si Enok, bro, para matanong natin ba
Kita-kita talaga sa mga mata namin mga idol.
kung paano siya nabuhay.
Balik namin mga idol. Yun na.
No, gari no.
Iba na yung ano. Kung hindi na ano ni Psycho mga idol, hindi niya na na ano niya yung libing ni Enok, hindi namin malalaman, hindi namin matuklasan mga idol.
Oh my God.
Parang may bata ako narinig, bro.
Ano
Parang may bata ako narinig ba?
ba?
Sumigaw. Yan.
Ano na? Do mo?
Bro, bro. Bro.
La.
Bro. May bata ang sigaw. Ano ba?
Na.
Hindi. Ano mo ba?
Ano mo?
Sige. Bro, ah, ano niya?
Basin, bro. Basin bro.
Basin si Michi, bro. Tara, bro. Dali na to ba?
Kasi sige, sige, sige.
Ano?
Babae yung boses niya.
Baka si Michi, bro.
Parang batang bata sa na.
May sumigaw na bata, mga kaibigan. Pakinggan niyo mabuti.
Ano kasi eh?
Hindi, hindi, hindi pa kaya sa kabro kasi
Yung buwan.
Yun, bro.
Nang tahimik lang bro. Hindi gaya ng dati, papasok pa lang tayo, inaatake na tayo.
Mm, ngayon, wala no.
Oh.
Parang,
Bro.
kaya lumipat na sila ng ano.
Panilisan na tong area na to, no?
Baka nilisan yung area na to.
Huwag pa rin tayong kumpiyansa.
Sobrang tumahimik yung paligid mga idol. Wala kahit isa hindi pa makita dito.
Sobrang tahimik ba? Kaso may narinig kayong ano, narinig niyo ba yung sigaw ng bata?
Ano yung bro?
Siguro kapag ano,
Bata ba?
Bata.
Ano daw?
yung buwan bro.
Bata, parang babae yun.
Babae ang babae? Babae yung tingin mo?
Babae, babae.
Kasi si Michi yun.
Sigaw ng bata yun. Babae.
Hindi si Michi to.
Basin ba?
Bakit mo ba no?
Basin? Kami lang kami. Basin kami.
Pero, pero,
Sigaw ng mga ulit na parang natulad ng mga
Bila call, tapang call. Ano ba? Ano na? Call, call, tapang call.
La.
Humingi na to na.
Nasa taas ba? Dala tayo ng holy water na may dinikdik na bawang, mga kaibigan. Nilagyan natin ng asin. Pinaghalo-halo na natin, mga kaibigan. Para lang uh, may panglaban tayo.
Sobrang tahimik ng paligid ngayon, no?
Ingat ha.
Tulo talaga ang laway ko kahit hindi ko anuhin.
Ingat lang, ingat. Ingat lang kayo.
Uy, yawar. Bangag man di mo eh. Bangag.
Ingat.
Tagak ko daw.
Baka madispian na naman dyan.
<laughs>
Sobrang tahimik.
Ingat eh kasi may mga tanod itong mga to.
Hmm.
Napatingin niya sa balibaw.
May mga tanod itong laban ito mga hindi naman makikita.
Hindi ko matayo ko.
Mali palang daanan ta doon kanina.
Ano yun?
Na.
Ano yun?
Na, na, nagsugod na, nagsugod na. Nagsugod na. Sinay, nasa taas ba? Gabi na ito ako kinagat mga kaibigan dito.
Alam bro. Alam ko bro.
Hoy!
Dire bro.
Unsa na?
Ay tabang bro. Dala.
Tabang daw!
Bro, nay tabang bro.
Hindi na ngayo tabang! Tura oh! La! Uy, tura!
Sige, isip.
Hala, Diyos ko! Hala, murag si...
Inok.
Si Inok ba na?
Inok, na si Inok bay. La, Inok, suot na yung Inok oh.
Inok, Jod!
Inok, ikaw na Inok.
Sino?
Siya, siya!
Inok pa inok.
Asa imong kuan Inok? Your body nimo. Bakit nagputol katawan mo?
Ano nagputol, maka Inok?
Takas ni dua ni Michi. Kami kikuha.
Kay kung wala sila maduha ni Michi.
Kinuha kayo ni Michi.
Hmm.
Ano nangyari yan, bro?
Ano man na?
Ano nabuhi man kanok?
Ano nabuhi mo ka?
Bago ko namatay, dito mo akong lawas yung gidala.
Ikuha ka sa pinuno?
Oo. Kuha ko ni pinuno bago ko, bago ko namatay.
Ano ang dala na mo? Unsa man to?
Salamat ko. Balik yung dala.
Bani?
Bakit ka binuhay ng pinuno? Anong gibuhi mas pinuno?
Ay, wala akong antuson ani.
Paantuson daw siya.
Antuson siya bay?
Pahirapan daw siya bro.
Anong wala man ka nagsulti nga igsuon man day mong Raiko?
Bawal sumuwa. Sultan. Ila ko patyo.
Bro.
Siguro si Michi.
Ha?
Dalian nito si Michi.
Nga naman.
Delikadong kinabuhi ato.
Na bro, naloko na bro. Bro, naloko na bro.
Delikado na daw yung buhay ni
Delikado na yung buhay ni Michi.
Asa man imong lower body ron?
Ano kabalo ko asa nung nabutang. Dali ko takas.
Yay ka. Dali-dali daw siya takas.
Hindi niya pala alam kung nasa yung
Hindi niya alam kung saan yung ano niya mga kaibigan.
Kaya na hindi sinabi mga tol na
Yun, buhay pa si Enok mga bogs.
Buhay si Enok, confirm, confirm.
Bantay mo na na pa si pinuno Drea. Bantay ra.
Bro, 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 bro. Bro, bro, bro.
Oh.
Kani siya bro. Ato ni kunan bro, pakuan na to ni bro.
Hindi. Dalhon ta na bro, tanawa bro kung maangat na.
Dalhon si Enok.
Dalhon ta na siya.
Angat na Para makita.
Ato niya saan ba?
Wala man kay ning kuan si Modre ah.
Ulo.
Pero gipaantos ka niya.
Oh.
Yay ka.
Kuya, ug nasa yung lower body mo.
Nasi kuha mo. Ha? Kung hawak mo pinuno yung lower body.
Basin.
Kaya din mo. Hinapon na siya.
Basin bagi pako.
Hinapon ni ba?
Na. Feel ko talaga nan nandiyan si pinuno.
Buhatan na to bay.
Tistingi, tistingi, tistingan lang bro.
Tistingan ninyo.
Tistingan lang bro.
Uh, ma, ano si Raiko, matuwa si Raiko.
Mm.
Si Raiko nasa safety na ngayon.
Ito si Raiko,
Linil- nilagay na namin si Raiko sa safety na lugar.
Hindi ka nagsabi sa amin na kapatid mo pala si Raiko.
Mm.
Bawal man ako mga
Bawal na
Sa safe doon tala mo yung kuan ba?
Ayog ako kamping ka Raiko.
Palihog daw amping kay Raiko.
Sinakripisyo mo talaga yung sarili mo para lang sa kapatid mo.
Ganyan yung magiging ano, ganyan talaga. Ba, natin bro.
Dalhon na to na bro.
Ako na dalaon eh.
Sige, sige.
Hindi na pwede mapabayaan siya oh.
Taguan bro.
Ay, ting-ting ba ba oh?
Ay, na, may ta, may kuan bro. Ako sara, ay kuan sara bro.
Wala ka na pako dre. Enok. Wala may
Bantay lang muna. Kumati. Commander
Tingnan, bantay, bantay, bantay. Sa likod ah.
Pinuno. Kasi
Pinuno bro. Bantay, bantay.
Nakakaawa yung sitwasyon niya, ano, kagaya din uh, ni Raiko.
Diyan, pinuno ko. Bro, na yung body niya.
Bro, paliw ko ni gunit bro.
Akong akong orasyonan og orasyon ba?
Bago sa
Orasyonan ako.
Wala ko ano mga idol, nilinda na pinalitan siya ng bali mga idol. Siguro siya lang. Balangaw ba yun? Balangaw? Ha? Pako?
Ipako siya. Ipako bro.
Ako bro.
Pako bro?
Tay.
Yeah.
Pako man ako.
Wala, wala reaksyon si ano? Enok oh.
Ha?
Murag wala sa reaksyon no. Grabe siguro pag ano na bro. Kanang murag naman hid siya ba?
Trauma ni ba yun?
Duda ko.
Trauma ni.
Isog gid siya bay. Si Raiko naghilak ito si Raiko kaya wala ka ba?
Pako bay?
Ako na.
Pako no? Pako bay? Pinako siya bro. Yun o. Ramdam ko bay.
Yati na.
Nah, duda talaga. Hawak talaga ng pinuno eh.
Walang du walang duda hawak ng pinuno yung kanyang ano ni? Lower body.
Bro, para ni balikan bro.
Yung mga idol, bakit din mga idol?
Paon ng muskit bro.
Si Enok mga idol, mga
Oh.
Oh, katong muskit.
kaso.
Asa maron?
Ang mas kaya pinako siya mga idol.
Naman dito sa kay ano?
Nahirapan siya.
Katong gianhan nato kay Raiko ba? Na dito.
Ay, ay, hilak, ay, hilak. Ay, ayaw, ayaw umiyak, huwag kayo umiyak.
Sakit, sakit ko na ba? Nag-aaso sa pinuno ko yung lower body ba?
Ay, nagsuka sa dugo ba yun?
Ay, natukad dugo eh.
Ah, nagsuka ba yun?
Ko alam to yung lower body ba?
Nah, gipahirapan yun na yung
Sakit
Ay,
lower body.
bro.
nagsuka dyan sa dugo, oy.
Sino?
Bro.
Ha?
Mm-hmm.
Sakit.
Ay,
Ito saktan siya oy.
Luuya na, oy.
Tukad dugo mga idol.
Yung mga kaibigan, no?
Ay, ipako ko sa mga idol.
pako siya ba? Suka sa dugo.
Pinahirapan to ba? Pinahirapan to. Kawawa naman si Enok mga idol.
Hindi, huwag kang mag-alala, Enok. Gagawa kami ng paraan para maka...
Nasa baho ko eh.
Gawa natin paraan yan, bro.
Puta, nila pila.
Ah, nasuka siya oy.
Suka ba yun?
Nahirapan yung lower body ano ba?
Nagduda mga idol.
Ah, patay.
Bayad din natin ito mga idol.
Body niya. Hawak ko kung lower body niya ba?
Ang Latin!
Hmm.
Asa tong Latin?
Bro, ang Latin, bro. Asa ang Latin, bro?
Nah.
Ay, ang Latin. Ang Latin! Mao to'y nakadala ka ng Reko.
Tama din.
Ayay ka.
Hey, murag nabilin tas balay ba?
Nabilin dyan siguro ba?
Ay, nabilin.
Ka nag-ilis man kagay na, bro.
Bilis yung ganyan ano. Nabilin.
Bilin jud.
Latin na mga idol. Yung Latin na yung
Ade, sige lang. Pagbalik na to, nato diri, bro.
Dito.
kinahanglan tong Latin.
Mm.
Latin, latin.
Katong pagbalik nato. Magbalik ta diri ba?
Pantanggal ang pako.
Dalhon.
Balikan na to ni Dre.
Sakit di ba yung suka yung sigdugo? Sakit di yung pili mo, Enok no?
Sakit siya sa paminaw bay.
Wala lang siya ni kuan bay, gagwanta lang niya ba?
Oh, ayun oh, mga dugo mga idol oh.
Dugo eh.
Pinahirapan talaga siya mga idol.
Bihis kasi kanina. Dali, dali.
Ah, kuha na yung pinuno yung mga kuhan.
Akala namin mga idol, buha, ano, patay na talaga siya kasi paglibing namin mga idol ay siya talaga yung nilibing namin mga idol.
Oy! Ganta niya. Yan.
Suka di sa dugo raw.
So doon namin nalaman yung pag ano dating ni
Pako dili bay.
Loya eh.
Reiko, pag sa puntod niya.
Pako dili ay.
Suka di sa dugo eh.
Doon namin nalaman pag hinukay kasi ni Reiko, kaya yun, may clue kami.
Pako dili. Pako eh. Hmm?
Nabuhay pa siya. So ngayon, nakita namin siya mga idol.
Yung mga kaibigan.
Ito, kalahati.
Pagbalik natin dito bro, dalhin natin yung Latin bro.
Kalahati na lang mga idol.
Yes, sir.
So nagdusa siya mga idol,
Oh, sige, sige.
Tumakas sa mga pinahirapan siya ng
pinahirapan siya yun, no? May mga
Nahirapan siya mga idol.
Pinahirapan si Enok mga kaibigan, no? Binuhay siya at
suka na yung ano niya.
Suka siya ng dugo.
pinahirapan.
Hindi, huwag kang mag-alala. Hanapin namin yung
Grabe yung pinuno nila bro. Hindi papayag na hindi parusahan.
iniwan yung lower body takas.
dahil alam na namin yung pampatanggal ng
Si Michi nga
Mo gani.
pako.
Ya, si Michi, wala nga rin na kinabuhi ito bay.
Binuhay nga siya, no? Pahirapan.
Alanganin na po si Mitchi oy.
Tumitsi po ba?
Unsa man to si Michi day?
Alam mo ba nasa sa Mitsi?
Nok.
Nasa pinuno.
Unsa man to si unsa may kuan na to?
Durusahan po si Mitchi.
Pero dili to patyon. Patyon.
Yun to siya. Hindi mo madali.
Yati na dalion tagi ni bro.
Unsa day sabay di mo pagtakas day?
Wala, wala tay
Duwa may gidakop.
Mo ka tayo dakpan bay.
Ay base na ilhan siguro ni Enok nga ginapangita ta, pangita nato si Mitchi. Mao na nga gidala niya.
Dili ka kailam niya si kuan Michi kay kailam ba sila ikog si Michi.
Gani kay mm. Mo ganito nga gidala niya no. Si Mitchi pagtakas kaso wala niligod na dali.
Wala.
Yan mga kaibigan no.
Nahirapan gid ang body.
Grabe, pinahirapan talaga.
Delikado og
Gra yan yung sinasabi namin na ano, yung pati yung angkan ni ay Ate Ami Love, no? Pag gustong magbago, papatayin talaga nila. Papahirapan nila.
Pinahirapan, binuhay pa siya, no?
Mm.
Binuhay gini no.
Sadyang binuhay at papahirapan lang.
Binuhay para pahirapan.
Hirapan yun eh. Grabe.
Grabe talaga yung
Ayos talaga yung pinuno na yun. Napaka-grabe talaga niya.
Dila naman bay.
Napaka...
Binuhay siya mga idol, pero pinahirapan talaga
Ah, kuan jud.
akala, akala safe na, pero binuhay pa.
siya ng amin. Um,
Mm.
Para pahirapan.
mabuti.
Yan, oh. Sinusuka siya ng dugo, oh.
Sinusuka siya ng dugo mga idol.
Nanguro ko si Enok bay sakit yung kay niya pan niya ba.
Yung lower body siguro niya, nasa pinuno siguro.
Mayapa na unta. Buhi tigid para pahirapan.
Gani.
Grabe.
Kato tong pagkuan bro ba?
Nangga ka sa mga ngudong eh.
Nahatag naman niya ang kwanto ano.
Grabe gilak niya. No, pagkita niya sa imong kuan ba.
Pagha, di ba nahatag niya sa kwanto?
Hilak po si ano, Enok oh.
Hmm.
Tugo sa pinuno ba nga tugo ang pinuno.
Bro, kung makaya pa na to, magsabay tagbalik, ubos ba, kuha na tong kuan. Dating para madala na to si kuan ba?
Mm.
Sige.
Dalaw sa record re.
Nagtuo, nagtuo.
Oh.
Nagtuo siguro ang pinuno ba nga mabawi ito yung kwan ba?
Ah, dili ato dali dali sa Rayco. Kuhaon na to natin magsabay ta kay basi delikado ba.
Latin na, latin.
Mm.
Pagbaba na to. Bugkuan na ta ba atakihon ba kay namingaw ra ba ilang pali kuan di palibot.
Hmm, sabay ta.
Yan mingaw.
Gani.
Mga tingog-tingog na lang kuan ba.
Inok. Nagbisag ipangita ni siya.
Katong katong
Ha?
Sino?
Gani.
katong pabawala sa
So bro.
Delikado ba ba?
manok bag asam to nimo gikan sa pinuno to gikan no.
Antingan di Inok.
Tara.
At yun ni sino?
Tara, baba ta.
Tara, tara yun.
Ah, ato sa ning ikon si Inok. Si Tisa.
Ipako sana oh.
Pako sa to ni. Di man to ni madala ni kay nakapako mo siya. Ngunit ito lang lugar pa din.
No. Ay.
Gawat tiro to niya tong kuan bay. Ang pampawala sa kuan to.
Mm, mao to gani no kay
Mao to na siya gipat.
Usias mo po natin ipako ni siya kay ipako ni sa pinuno.
gani gipako naman siya.
Kuan ba?
I, i ano lang, orasyonan ta na lang bro.
Delikado na ni bay. Ipangita gini nganong gipako ni siya, gipasundan na ni kay para patyo na.
Pangita din eh. Gani. Tara ba yung tingog-tingog diri ah.
Yun.
Palibutin na nagasin.
Gani palibuti sa naasin bro.
Ayo kay idol siya kay masakit na.
Ay, ay, doon. Palayo lang, palayo lang. Dito, dito.
Sige sige sige.
Palayo lang, palayo.
Palayo kay Inok.
Ayo pala dan.
Basin masakitan ba?
Holy water, ha?
Holy water, folks. Nalay holy water, folks.
Eh nag-spray sa Inok ah.
Asin na to, no? Asin na holy water. Paikutan niyo, paikutan.
Asin water. Yan.
Useless lang tumapako natin to. Pinako na siya ng ano,
Eh, bro,
Mm.
pinuno. Kasi mga idol.
bro, bro, kailangan ko dapit bro.
Ito po.
Para layo-layo distance ko.
Pinili niya talaga dito bro na hindi siya maano ng araw bro.
Mm.
Masyado.
Hindi na talaga dito. Kalupad mo talaga layo siguro. Wala na naabtan yung queer body.
Pero maski na araw bro oy ma buhi man sila gihapon bro.
Uh, mabuhi sila kay naman sila kuan mas tao mo yapon sila gud ba pero nalan sila mga birtod ba ni mga kuan ba.
Mm. Mm.
Tara, baba.
Tara tara, dali ta.
Dali, baba ta.
Kunin namin yung latin mga tol,
Dali dali ta.
Kunin na ito ng latin.
bababa kami dito.
Latin.
Laton. Unsang laton bro?
Ng latin.
Yung
Latin?
Latin.
<laughs> Nabulol na si Bro Dansky oh, kasi
babalikan agad.
Yung latin mga tol,
Ta,
Wala na
ano to?
libutan natin ng ano?
nagpanas yung pako ni ano sino?
Ng asin, water.
Ano?
Mm.
Abangan niyo lang po yung
Mga tol, abangan yung mga tol.
Yatag lang siguro natin
ah
Yan, abangan yung mga kaibigan no.
Ambot og makahawid ba siya?
Abangan yung pagbalik, pagbabalik namin.
Uy, siguro na eh. Hindi siya maduol ba iyang naon.
Ito na po si Idok mga tol.
Tara, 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 tara.
Sobrang matuwa to si Raiko mga tol.
Ambot na og makahawid lagi dagko na gud.
Pagbabalik dito namin mga kaibigan no.
Ako ipa paabot ka ko nga
Pero
Mm.
sino
ala ala
Yatag na to siya ba niya?
kita nako.
Basig niya maduol.
Ako ipaabot ko.
Ambot lang makahawid na.
Alayanin yung ano buhay niya mga tol.
Ayan kay nagaano man na, gapisik man na.
Lalo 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 hawak yung ano yung body ni
Di man, di man treo.
Di man pisik.
Talaga mga idol, nakalimutan ko talaga.
kaya pala ganito
Sige lang, ibilin na na siya bro.
balak yung tumakas mga tol kasi papatayin siya.
Yatag na to ni siya.
Ayo. Kuan kuan na magyapon si anak.
Ato na siya Ayaw!
Di man.
Ayo, kuan
Ayaw, yatak siya!
Di na tayo yatag.
na ay kuan ni siya nang holy water kay kuan man si anak.
Kaso basin masunog na bro.
Masunog na.
Masunog na si anak. Gago.
Dipinsa niya ba?
<laughs>
Gani no, dipinsa niya no.
Taga tagaan mo depensa. Holy water pa.
Mamatay ba?
Ugay mo siya ani gud.
<laughs>
Tagaan mo depensa asin pa.
Di ba na asin ba? Water ni.
Holy water gani, tagaan mo siya holy water.
Nya.
Bawal sa holy water ya.
Nya, tara na.
Tara, tara, tara.
Lah, tanawan ang king ko.
Yung mga pugs. Um, nilagyan natin ng
Yan.
So,
asin water yung nakalibot yan.
Mga kaibigan, oh, baba muna kami mga kaibigan, tapos balik kami.
Nya, bababa kami.
Yan.
Ah, babalik lang kami mga pugs para para maligtas namin ang buhay ni.
Tara mga kaibigan. Tara.